Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa atin lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay susumada naman po natin yung ating petsa ngayon pong September 9, 2024. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September. Yan po ay 9 pa rin po tayo dito. Yan, 9. At 9 din po sa ating petsa, 24 sa ating taon. At kagaya ng dati, simplify lang muna natin sila. 0 plus 9 is 9. 0 plus 9 ulit is 9. At 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. 9 plus 9 is 18. At 9 plus 6 is 15. Ayun mga idol. At para sa bandang baba, 18 plus 15 is 33. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. At sa atin naman pong kapares na numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. I-add lang po natin yung tatlong numero natin dito, kaya ng dati. 9 plus 9 plus 6. 9 plus 9 plus 6 is 24. 24. Ayan mga idol, meron tayong 24 para sa ating kapares nating numero. Ayan mga idol. At dahil 2 digits po sila, ayan, simplify din po natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa 24, 2 plus 4 is 6. At sa 33, 3 plus 3 is 6. Parehas lang po ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin ngayon po dito. Ito lang po 6. At yan lang din po yung ating isusumada ngayon. And then unahin natin sumada. Yan. Isumada po natin ng 6. Unahin natin ng 24 or 33. Kahit alin po sa dalawa ang mauuna ay pwede po. Ayan. Unahin natin ng 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. At itong 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede din dyan ang 15. Sumada 15. 1 plus 5 is 6. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero sa ating sumada ngayon pong September 9. Meron tayong apat na numero dyan. At ganoon pa rin, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang 15 and 24.
6, 6 and 15. Then 33 at 15. Ayan mga idol. Yan po yung mga sample po natin sa ating sumada para po ngayong September 9. Ayan, meron tayo ditong 15-24, 6-15 at 33-15. Ayan, meron tayo tatlong sample dyan. Kung okay naman po sa inyo yung mga nakuha natin mga kombinasyon dito, pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayong nagustuhan dito sa mga numero natin dito sa taas, sa mga cancel natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili dyan kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 9, 2024. Maraming maraming salamat po.